Isang dating Katoliko daw na maraming gampanin sa loob ng Iglesia Katolika ay na-convert daw sa Iglesia ni Cristo dahil daw sa mali-mali po ang itinuturo ng pari. At pakinggan po natin kung ano po yung sinasabi niyang maling turo daw ng pari. Panoorin po natin ang video na ito.
Ang daming taong napaniwala na si Kristo, Diyos. Eh, hindi naman pala sa Diyos.
Oo.
Sabi ko, bakit ganun? Ako, inilihis ang paniniwala at pananampalataya ng mga tao.
Na ang totoo po pala.
Kako, ang totoo palang Diyos na dapat kilalanin ay ang Ama.
Okay.
Ang makapangyarihan sa lahat. Nilikha niya si Kristo para tagapamagitan ng tao tungo sa Kanya.
Nagtuloy-tuloy.
Tuloy-tuloy na po yun. At kusa na po ako nagpatala
Nagsuri kayo. As doktrina.
at doktrina. Kasama na ang misis ko. Madali na, nandun na tayo sa bautismo, no?
Buong pamilya daw, sila na-convert.
Nadoktrina na ako, lahat-lahat.
Okay. Diyan na, bautismo na.
Napakaswerte, napakapalad namin noon, mag-asawa, na nakasumpo kami ng katotohanan na paglilingkod
Okay, so para sa kanya, katotohanan na daw na malaman na hindi daw Diyos ang ating Panginoong Jesucristo. Ano kayang klaseng pag-aaral ang ginawa ng kapatid natin at nasabi niyang hindi Diyos ang ating Panginoong Jesucristo? Kung titingnan po natin, Biblia din naman ang batayan ng mga Iglesia ni Cristo sa pagtuturo ng kanilang doktrina. At isa po sa kanilang doktrina, ang pagsasabi na hindi Panginoon ang ating Panginoong Jesucristo. Well, tingnan po natin kung ano talagang sinasabi ng Biblia patungkol po dito. Sa buong Ebanghelyo po, ipinahayag ni Jesus ang kanyang pagka-Diyos sa pamagitan po ng kanyang sinasabi na may otoridad. Sinasabi niya po, "Ako ang mabuting pastol," na kung pagbabatayan po natin sa lumang tipan ay tumutugon po sa Diyos lamang. Sinasabi niya pa na siya ang hukom ng lahat ng tao, na sa lumang tipan po tanging ang Diyos lamang ang makakagawa po nito. Tinatawag niya po ang kanyang sarili na lalaking ikakasal na sa lumang tipan ito ay tungkulin ng Diyos sa Israel. Siya ay nagpapatawad ng kasalanan na kung saan tanging ang Diyos lamang ang makakapagpatawad ng kasalanan. Sinasabi niya ang kanyang pagkapantay sa otoridad ng Diyos at hinihimok pa ang tao na manalangin sa kanyang pangalan. Iniimbita niya rin po tayong mga tao na maniwala po sa kanya upang maligtas. Na sa buong Biblia, wala pang dakilang pinuno, guro o propeta sa Israel na nagpapahayag ng kaligtasan gamit ang kanilang pangalan. Abay, tanging si Jesus lamang po ang gumagawa at nagsasabi po nito, na nagpapatunay pa rin na siya ay Diyos. Diba? Sa maraming lugar, tinutukoy ng may akda si Jesus sa mga paraan na maaari lamang magamit sa Diyos, na tinatawag po siyang walang hanggan, na kung pagbabatayan natin, mayroon lamang isang walang hanggang Diyos. Tinatawag siyang manlilikha ng lahat ng bagay.
Bagamat iisa lamang po ang manlilikha, naroon po siya sa lahat ng dako. Bagamat mayroon lamang isang Diyos na nasa lahat ng dako. At tumatanggap po siya ng pagsamba mula sa mga tao at mga anghel. Na alam naman po natin, kabisado po yan ng mga kapatid nating Iglesia ni Cristo na kapag sinasamba ang tao ay labag po yan sa kautusan ng Diyos. So kahit na pinagbabawal ng lumang tipan ang pagsamba sa sinuman maliban sa Diyos, pero ang ating Panginoong Hesukristo ay tinatanggap ang pagsamba mula sa tao. Dahil ang bawat isa po sa mga katangian na ito ay masasabi lamang tungkol sa Diyos, kung gayon malinaw po na ang may akda ng bagong tipan ay naniniwala rin po na si Jesus ay Diyos. Ang mga Kristiyano po ay naniniwala na ang pinakasentro ng pagka-Diyos ni Hesukristo ay ang pagmamahal na sakripisyo ng Diyos para sa atin. So kahit po hindi masabihin ni Jesus na ako ay Diyos, siya po ay patuloy na ipinapakilala sa lahat ng Ebanghelyo na isang nagsasalita at gumagawa na parang Diyos. Kaya hindi po nagkakamali ang ating simbahan, ang Iglesia Katolika, sa pagkilala na Diyos ang ating Panginoong Hesukristo. Kung ito man po ay kinikilala sa ibayo nating pananampalataya, kagaya po ng Iglesia ni Cristo na siya ay tao lamang, iyan po ay bunga lamang ng kanilang kakulangan sa pag-unawa sa sinasabi sa Biblia. Tandaan po natin ito. If you believe that Jesus is the way, the truth, and the life, you must believe that He is God. So ayan po mga kapatid, sana po nabigyan natin ng diin ang katotohanan ito ng ating Panginoong Hesukristo ay isang tunay na Diyos na nagkatawang tao upang iligtas tayo mula sa ating mga kasalanan. Ang tunay na Katoliko ay kumikilala na Diyos ang ating Panginoong Hesukristo. Kaya ito po si Mr. Curious Catholic na nagsasabing maging isang tunay na Katoliko sa salita at sa gawa. At maaari nyo rin po itong ipakita sa pamamagitan po ng pagsuot ng ating Catholic t-shirt na available na po para sa inyo. Muli po, this is Mr. Curious Catholic, kasama po ninyo sa pagtatanggol ng ating simbahan. Pro Deo et Ecclesia. Sa Diyos po ang lahat ng kapurihan.
Magandang araw sa lahat. Ako pala si Reverend Jim Jokes Jim Jacket, isa sa mga diakono na nakadestino dito sa National Shrine of St. Joseph, Mandaue. At I invite you to watch Mr. Curious Catholic's vlog. I would like to invite you to watch this to promote the Catholic faith and to promote as well the parish in honor to St. Joseph.
I am Catholic. I am alive. I am the gospel. I am the light. I am Catholic. I am alive. I am the leaven, the salt am I. I am Catholic. I am alive.